Yan. So ako ngayon sa bukid. May dala tayong frame. Lagay natin doon sa kubo. Aray ko. Akyat tayo. Akyat. Akyat. Aray ko. Hirap. Andito na ako. Umuulan dito sa amin ngayon. Umuulan. Nandito na ako sa bahay kubo. Ano na namang nangyari dito? Parang yan na naman yung bahay. Yan na yung kubo natin. Ay, ang ulan na. Nabasa. May nabili po akong frame. So, kailangan natin itong ilagay ngayon dito sa kubo. Buksan muna natin yung bintana. Ayan, umuulan dito sa amin mga maring. Ayan, oh. Umuulan. Ayan, umuulan. Natin tong ating munting radio kung may signal.
I saw how her body was devastated by cancer.
Oh, meron pala.
But I praise God for my brother.
Ayan. Umuulan. Maganda umuulan. Okay na, po na silang balay dito, oh. Ayan, oh. Lumago na yung patula kong tinanim. Papunta ka doon. Diyan. Dito ka padulong. Ana. Patula po yan. So, kailangan natin itong paulanan para mabisbisan itong mga bulak natin.
Ug maayong edukasyon ay inyong mga anak. Ipa-enroll sa University of Mindanao. For admission, call 227-5456 or visit the admissions office at UMA Motor Street, Davao City.
Ayan. Namatay na.
BS Materials Engineering sa University of Mindanao. Imong higayon sa high-tech nga kaugmaon. Diri magsugod.
Ulanan natin. Walang bisbis. Para mabisbisan. Itlog ng butiki.
Ito na po yung nabili kong frame. Actually, ano to? Installment. So, installment po ito. Ano po ito siya? Last Supper. So, ayan. Ayan po yung nabili ko. Ayan. Ayan. Bali, Last Supper. Installment ko po ito. Ayan. Ayan. So, ano lang. Yung data-data. Oh, buti hindi nasira. Ayan, natanggal ko na yung ano niya, cellophane. So, ayan na po yung Last Supper natin. Ilagay dito. So, ayan. So, ayan. Nalagay na natin. Ayan na po. Ganda.
Ayan.